Okay, magandang hapon po. Muli po nga pumunta po tayo dito sa Barangay Wasig upang puntahan ng dalawang mag-asawang bulag na ito po ang bahay nila. Ayan, tingnan natin ang bahay nila. Ayan, bago po natin pasukin. Ayan, mga kadiskarte. Ito, silipin lang po natin bahay nila nanay. Ano po, ayan. Dito po nakatira yung dalawang mag-asawang, ayan, dalawang mag-asawang bulag. Ano po. Pero bago po doon, shout out muna sa aking mga followers kay sa mga taga Mansalay na sa Occidental Mindoro, shout out sa inyo dyan. At siyempre, shout out sa aking sponsor kay Bro Garrett Paglinawan, sa mga OFW dyan sa abroad, OFW. At shout out din po kay mag-asawang Michael Oleva at kay Ma'am Dayan sa nagbigay sa akin ng pamblog. Shout out po sa inyo dyan. Okay. Pasok tayo. Nay, Nay, magandang hapon po. Ayan, si tatay, si nanay, magandang hapon po. Ayan, si nanay, si tatay ay mag-asawang bulag. Ayan, matagal ng bulag si nanay. Si tatay ay 10 years ng bulag. Ayan. At sila ay nabubuhay lang sa bigay ng kanilang mga anak, no? Yung anak nilang yung isa po ay namamasukan at yung isa naman po ay ang asawa ay tricycle driver, ano po. Nay, ba gusto niyo pong manawagan?
Ako po ay nananawagan sa mga mayroong kaya sa buhay na sana kami ay matulungan lang kahit kaunti o lalo kay Raffy Tulfo. Kami ay humihingi ng tulong kahit kaunti lang kung mayroon kaming mapasalamatan dahil ang aming mga anak ay walang kakayanan nga maibigay sa amin. At kung sino pa ang mayroon maawa ang magbigay sa amin. Maraming salamat.
Ayan. Si nanay ay nanawagan at minention si Raffy Tulfo. Mr. Senator Raffy Tulfo, nanawagan si nanay na tulungan. Si nanay at si tatay po ay mag-asawang bulag. At si nanay hindi lang po bulag. Na-stroke po siya, paralyzed siya, paralyzed ang kalahating katawan ni nanay, hirap sa paglalakad. At yun nga po, humingi si nanay ng wheelchair. Mga kadiskarte, kay Senator Raffy Tulfo, sana po ay makarating ng bidyong ito at hiling po na matulungan siya. Ano po,
Pambili ng gamot ay wala.
pambili pong gamot at bigas, ano po, nanay.
Di
Lalo po sa panahon na ito, sa sobrang mahal ng bigas, nanay.
Mahal na nga ang bigas.
Ayan. <clears throat> May ininom pa yung gamot. Ayan.
Mayroon yung ano, Yung Mayroon yung Mefenamic, yung Kutray, yung Loperamide.
Anong gamot, nay? Nagmi-maintenance kayo? Kutray. Ba't kutray? May May ano kayo?
UTI.
Ay, UTI po. Ayan. Si nanay, stroke, UTI pa.
Yung sa dugo, ang ano, dami ang ano ko.
Tawagin natin si ate, yung kanyang anak. Te, dito po kayo. Ayan, si ate. Si ate yung nag-aalaga, yung anak ni tatay sa una. At siya yung nag-aalaga sa dalawa na kung saan na yung kanyang Kinikita niya ay binabahagi niya sa kanyang magulang maliban. May anak din si ate. Ay, ilan po anak niya, te?
Mayroong anak na
Madami po ako, 7.
Pito po ang anak ni ate.
Oo, opo.
Aray, pito ang anak ni ate.
kadami.
Nag-aaral po lahat.
Yung iba may asawa na, pero yung dalawa na lang.
Ah, may asawa na po iba. Dalawa na lang po sa inyo. Bago si nanay si tatay. Ano, ang trabaho ang inyo, te?
Kasambahay.
Kasambahay si ate. Ayan. Napakahirap ng buhay na katulad niya nanay. Si nanay, bulag. Mahirap ang pagdating kahit sa pagbibihis. Kailangan ng alalay ninyo. Ayan. So, baka gusto niyo pong manawagan.
Ako po'y nananawagan, lalo na po kay Senator Raffy Tulfo, na sana'y matulungan ang dalawa kong magulang, lalo na po ang aking tiya, ang aking stepfather, kasi siya ay acute UTI. Hindi na po siya, wala nang kontrol ang pag-ihi niya.
Hmm. Hmm?
Kailangan po niya ng pampers. Eh, ang sabi niya, kung magpapampers siya umaga't gabi, eh, ibibili na lang ng bigas.
Naawa naman po.
Ay, sinasabihan ko siya na bumili. Ayaw naman niya. Kasi sa hirap nga ngayon, mataas na ang bigas.
Hmm.
Tapos, syempre, at humihingi rin ako para sa aking tatay na ang alam ko talaga, diabetes ang tatay ko, kaya siya nabulag. Nung pinatignan ko siya sa mata, ay parang yung lymphoma niya ay hinog na, hindi na pwedeng operahan. Yun talaga, humihingi po talaga ako ng tulong. Lalo na po sa aming mga kamag-anak na nakakaano sa buhay, sana po matulungan niyo kami kasi ano, kailangan na po ng tatay ko. Yung sa mga kamag-anak ko, mga Hernandez, sana po matulungan nila ang tatay ko sa dalawang matandang ito. Yun lang po at maraming po salamat.
Ayan mga kadiskarte, maraming maraming salamat. Pero shout out din po kaya Madam Jessica Soho, alam ko po na bukas ang inyong puso sa pagtulong. Ako po bilang isang vlogger na wala din nga pinansyal na may tulong kay nanay kay tatay. Ang aking naiambag dito ay kumuha ng video para makita ng mga taong may mabuting loob na matulungan sila nanay at tatay. Maraming salamat sa aking mga supporter, sponsor, kay Bro Garrett Paglinawan sa walang sawang pagbigay sa akin ng tulong para makapagbahagi sa mga taong nangangailangan.